Yung isang mami.
Ano isang mami?
Isang mami.
Anong isang mami?
Si Mami King King.
Ilan ba mami mo?
One lang.
Oh, one lang? Ano pangalan mami mo?
Mami King King.
Bakit sabi niya Inday daw, hindi naman Zoe? Ha? Inday Zoe.
Gagampanan ko pa naman ang pagiging ina kahit papaano.
Ha?
Kasi, yun na, naniniwala ko na
Ilan mami mo?
Isa lang.
Maikling oras, basta
Hmm? Nasaan mami mo?
Hanap niya ako ng
Barko.
Ha?
Barko.
Speak English daw pag nasa video ka.
Niya, Ako yung nagbibigay ng Yung mga little things na yun are big things to him.
Where's your mommy? Where's your mom? Ha? Where's your mommy?
Dora.
Ha? Where's your mommy?
Barko.
Ang gawa sa barko?
So this is everything that comes in the box.
Ha? Ang gawa sa barko?
One stamper of Diego.
Sige, sabihin ko kay mami mo.
Cans of Play-Doh.
Kuya the Explorer na.
Yellow and purple.
Hindi.
Kuya the Explorer, sabihin ko.
One
Ma!
Mami!
Wag! Ito si Kuya, yung ano, yung naka ano, yung ano, yung orange, si Diego Kuya. Si Kuya Diego.
Ligo yung bata, oh. Ligo yung bata.
The Explorer.